Sunod-sunod yung kidlat, tapos napakalakas ng ulan, hindi tumitigil.
Opo.
Tapos po, may narinig akong ano, paparating na sasakyan, ano, napakabilis ng pagpapaandar. Stop akong kinutuban kasi yung kapatid ng asawa ko tumakbo na papuntang dagat. Mas lalo po akong kinutuban na baka may nangyaring masama sa mag-ama ko. Po yung 13 years old kong anak, tumatakbo. Bumaba siya sa bangka, tapos tumatakbong tulungan daw po si Papa niya kasi nakidlatan.
Isang mangingisda ang pumalaot kasama ang kanyang 13 taong gulang na anak nitong ika-20 ng Hunyo, June 20. Sa kabila umano ng sama ng panahon, ay sila ay nagpatuloy upang mangisda. At sa hindi inaasahang pangyayari ay tinamaan ng kidlat ang ama na si Jericho Bongala at nagtamo ng third degree burn. Sa ngayon ay 6 na araw nang nakakonfine sa ospital si Jericho. Mula sa Camarines Sur, makakausap natin ang misis na si Mary Jane Bongala. Magandang hapon sa iyo, Nanay Mary Jane. Opo, nagkaroon na ba siya ng malay, ma'am?
Mayroon na po siyang malay.
Opo, maaari niyo bang maikwento sa amin nung mga oras na nagpaalam sa iyo para mangisda po itong mag-ama mo at nung nalaman mo na tinamaan na pala ito ng kidlat itong mister mo?
Nung Biyernes po, June 20, 6 p.m. po, nakita ko yung asawa ko at yung anak kong 13 years old na parang ano po, yung pupunta na sa laot kasi umot na sila ng kapote at ano yung asawa ko, yung plastic na pang para hindi siya maulanan.
Opo. Opo.
Tapos po, tinanong ko sila, sabi ko sa asawa ko, pupunta na kayo sa laot na umuulan.
Opo.
Parang nagsalita pa nga po ako na baka matamaan kayo ng kidlat. Akala ko nagpapigil sa akin. Pero ano, pumunta na pala po sila sa laot. Parang kinukutuban ako. Hindi pa ako mapakali nung gabing iyon.
Opo.
Pero araw-araw naman po siyang pumupunta sa laot. Minsan maulan din, pero iba yung pakiramdam ko nung gabing yun. Tapos po, <clears throat> may isang napakalakas na kidlat. Yung anak ko pong pangalawa na grade 4, ano po, 8 years old, umiyak, parang nagparamdam sa kanya yung papa niya. Sabi niya, "Mama, Papa." Tapos po, mas lalo akong, ano, kinutuban, hindi mapakali.
Opo.
Kahit umuulan, malakas ang ulan, tapos kumikidlat. Lumabas po ako sa may pinto namin. Kasi po ang bahay namin, ano, malapit sa may dagat, may pangpang dagat.
Opo.
Kasi po, ang asawa ko, napakasipag niya sa pangingisda para sa amin. Ang nasa isip niya po, hindi niya na makikita yung Ano yung lambat pag gabi na.
Bakit, ma'am, sa kabila ng sama ng panahon ay pinatuloy pa rin ni sir na pumalaot po?
Siguro po, ano para sa amin, kasi yun kami kumukuha ng pang-araw-araw namin na kinakain.
Paano nyo naman, ma'am, nalaman na tinamaan na pala ito ng kidlat, itong mister mo?
Malakas po ang kutob ko, lumabas ako kahit umuulan doon sa may pinto namin. Tapos yung kapitbahay po namin, kapatid niya.
Opo.
Tinanong ko po, sabi ko, "Kuya, nakita mo po yung mag-ama ko, ang palayo po kasi ng asawa ko, Ikoy, tapos si Jake, yung panganay ko pong anak na 13, sabi niya, pumalaot na daw. Tapos lalo kong tinutuban, kasi po, sunod-sunod yung kidlat, tapos napakalakas ng ulan, hindi tumitigil.
Opo.
Tapos po, may narinig akong ano, paparating na sasakyan, ano, napakabilis ng pagpapaandar. Tapos akong tinutuban kasi yung kapatid ng asawa ko tumakbo na papuntang dagat.
Opo.
Mas lalo po akong kinutuban na baka may nangyaring masama sa mag-ama ko.
At dun mo na, ma'am, nakumpirma na meron nang nangyari talaga dito sa mister mo.
Tapos, opo, si ano ko po, yung 13 years old kong anak, tumatakbo. Bumaba siya sa bangka, tapos tumatakbong tulungan daw po si Papa niya kasi nakidlatan.
Swerte itong anak mo na hindi po siya nadamay dun sa kidlat.
Opo, kasi po sabi ng anak ko, ano, ginawan daw po ng paraan ng papa niya, parang pinaano doon sa bangka, ano po doon sa, para yung mapalayo sa kanya. Isip niya po si, ano, yung anak namin.
Opo. Pero kamusta na, ma'am, yung bangka nila? Hindi naman nasira?
Hindi naman po.
Saan ba siya, ma'am, na tinamaan nung mga oras na yun? Siya ba ay nakasakay o nasa tubig po?
Nakasakay po.
Opo. Nung nakita mo na ito, ma'am, na mister mo, kamusta yung kalagayan ni mister?
Hindi ko na po inisip, nung time pong yun, hindi ko na po inisip na buntis ako. Tumakbo ako sa dagat kahit malakas ang ulan at kumikidlat pa. Nakita ko po ang mister ko walang malay.
Opo. Kamusta yung pangangatawan niya, ma'am?
Ang buong kamay niya po, braso sa kanan, ano po, sugat na sugat.
So, nung nakita niyo na o nakadaong na po itong bangkang sinasakyan ng asawa mo at ng anak mo, ano yung ginawa niyo, ma'am? Isinugod niyo agad itong mister mo sa ospital?
Yung anak ko po tumatakbo na sumisigaw na tulungan. Kaya po yung mga kapatid po ng asawa kong lalaki, tumakbo na din papunta sa dagat. Ano po nila, kinuha yung asawa kong walang malay.
Opo, nung nasa ospital, ano daw sabi ng doktor, ma'am? Ano yung mga natamo niyang sugat?
Yung sugat niya po dito sa may kanan na kamay, ano po, nasa 3rd degree po. <laughs> Hanggang ngayon, hindi ko po Maano, magaling.
Pero ano daw sabi ng doktor, ma'am? Ito ba ay delikado?
Sabi po ng doktor, ang kuryente daw po kasing galing sa kidlat, hindi nila ma-notice o malaman kung ilang voltahe. Mas mabuti daw yung kuryenteng talagang galing sa ano po, na lalaman nila kung ilang voltaheng kuryente ang pumasok sa katawan.
Opo. So ngayon, ma'am, kamusta na po itong kalagayan ni mister?
Sa ngayon po, nandito pa rin po kami sa ospital. Ano po, araw-araw na nangangailangan ng tulong pinansyal sapagkat araw-araw pong may ginaanong gamot sa kanya na wala naman dito sa loob ng ospital, binibili sa labas at may kamahalan po ang mga gamot.
Opo. So paano yan, ma'am? Na meron po itong kinakailangan na gamot po itong mister mo. Saan po kayo kumukuha ng pera para pambili po nito?
Yung mga kakilala po namin na nalaman yung nangyari sa asawa ko, kasi po alam nilang napakasipag na mangingisda. Kaya nagtulong-tulong po sila, nagbigay po sila ng kapakunti-kunting ambag, yung pong yung binibili ko muna ng gamot.
Ano daw sabi ng doktor, ma'am? Yung kailangan niya pang pagdaanan na gamutan po nitong mister mo?
Under observation po po ang asawa ko kasi sa pag, ano po yung heart niya daw po, yung puso, tinitingnan kung naapektuhan po ba ng kuryente ng kidlat, yung kidney, yung mga internal organs niya po.
Opo. Opo. Pero itong anak niyo, ma'am, na kasama ni mister sa pangingisda ay okay naman, ma'am?
Opo, pero yung gabing yun, hindi po siya makausap, iyak nang iyak, nanginginig sa takot.
Opo.
Saksihan niya po kasi yung pangyayari.
Trauma po itong naranasan po ng anak niyo, ma'am.
Opo, yung anak ko po. Tapos, hindi po sila nakakapasok ngayon sa paaralan kasi po, pinakausapan ko yung magulang ko po, yung ina ko na kunin muna sila.
Opo.
Si mama ko po yung nagbabantay muna sa kanilang dalawa.
Tapos ngayon po ay buntis ka pa po, ma'am. Ilang buwan na po ito?
Opo, 7 months po. Dito nga po sa ospital, hindi pinapayagan na magbantay ang buntis.
So anong ginagawa niyo, ma'am?
Nakiusap lang po ako simula na hindi ko naman po kasi kaya na nasa bahay lang na ang mister ko na dito sa ospital.
So ano yung ginagawa niyo, ma'am? Sino yung nagbabantay sa kanya?
Ako po, dito sa ospital,
So pinapayagan naman, ma'am, na kayo ang mag-alaga po sa asawa niyo.
yung mga kapatid niya po, pumupunta dito tapos para kasama ko po, tapos merong bibilhin po sa labas na mga gamot, yung pong iniiwasan na hindi daw po maaaring magbabataas tapos lumabas-labas kasi po daw buntis.
At saka, ma'am, 2 buwan na lang ay manganganak ka na.
Opo, August po.
So yun pa yung isa pa sa iniisip niyo, ma'am.
Opo.
So ngayon, ma'am, sino po yung kumbaga nagbibigay ng sa pang-araw-araw niyo pong sustento?
Nagpasalamat po ako sa mga kakilala po namin kasi nakita ko pong mababait po nila.
Pakunti-kunti, nagbibigay po sila ng tulong sa amin.
Opo. Pero may sinabi naman ng doktor kung kailan daw po posibleng makalabas po itong asawa mo.
Sabi daw po ng doktor, baka daw po matagalan kasi po ang sugat niya. Hindi pa po talaga magaling.
Opo.
Malalang malala pa po.
Nasa magkano, ma'am, yung gamot na nireseta po ng doktor, ma'am? Kasi maliban sa gamot, meron pang ointment na linalagay po sa mga sugat.
Opo, meron pong ointment. Hindi rin po available dito sa loob ng hospital. Binibili din po namin sa labas.
Opo, nasa magkano po yun, ma'am?
Yung pong ganitong kalaki, 3K, 3,000 po. Araw-araw po kailangan ko ng libo-libo para makabili, para makasurvive po ang asawa ko.
Opo. Opo. Sige, ma'am, standby ka lang po ano. Para sa ating kaalaman, makakausap natin ngayon si Ma'am Ruth Pacala, ang local weather forecaster ng PAGASA. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Ruth.
Yes, Sir Nomar, marahay na hapon po.
Opo.
Asin sa mga viewers asin tagapagdangog kang Ako Bicol.
Opo, nung araw po ng June 20 po, kamusta po yung lagay ng panahon sa, especially dun sa Pasacao, Camarines Sur, ma'am?
Ng panahon po natin, nung June 20, ang nakakaapekto po sa atin, easterlies po ang nakakaapekto. At saka ITCZ naman sa bandang Palawan ng Mindanao. Pero particularly dito sa Kabikulan, easterlies po ang nakakaapekto. So, ang easterlies po usually may mga localized thunderstorm siya na dala, mga convective clouds po ito, ano.
Opo.
Nagmamature po siya lalo na pagkahapon o gabi. Kaya common po ang mga thunderstorms. Ibig sabihin po natin ng thunderstorm, hindi lang po pag-ulan. May kasama itong kulog at kidlat.
Opo.
Opo.
Sa mga ganitong sitwasyon, ma'am, advisable po ba na pumalaot pa ang mga mangingisda, ma'am?
Hindi po, sir, kasi kami nga paulit-ulit po namin na sinasabi yan sa mga radio station na kasi tayo hindi nawawala sa atin ang tinatawag na localized thunderstorm. Ibig sabihin, posibleng sa isang lugar may pag-uulan, kulog at kidlat, pero kunwari sa bandang Naga, pero sa bandang Partido, walang ganon.
Opo.
So, tinatawag po siya na localized, ano po. Lagi naming advice sa mga kababayan natin na magsasaka at mangingisda na kung pupunta sila sa kanilang sakahan at kung mangingisda, mas safe po na sa umaga kaysa sa hapon.
Opo.
Kasi po yung maturity ng convective clouds na tinatawag natin, na yun ang nagdadala ng mga localized thunderstorm na may pag-ulan. Minsan kasi po pag umaga, kahit walang pag-ulan, Nandun yung kidlat at kulog.
Opo.
Pag sinabi natin na thunderstorm, kahit po kalmada ang dagat, or minsan pag nandyan na ang thunderstorm, nagki-create yan ng sudden gust ng wind. Ano po?
Opo.
Kasi mga convective cloud siya. Pero kung makikita natin na may kadiliman na ang ulap, sign na po yan na may ano dyan, maturing na convective clouds.
Opo.
At kung nakikita natin na, makikita naman po kasi yan pag nasa laot ka, na at far, horizontally, makikita mo na madilim.
Opo.
Minsan nga, alam yan ng mangingisda na umuulan na doon at mamaya uulan na din sa lugar mo. Ang tawag natin dyan ay distant precipitation.
Opo. Opo. Ma'am, para sa kaalaman din po ng publiko, gaano po kadelikado na matamaan po ng kidlat?
Ay, wala pong ano, posible pong ikamatay kasi malaking voltahe po yun. Minsan po, may mga nakakasurvive kasi baka hindi yun yung main na cloud to ground lightning. Kasi minsan, hindi natin makikita yan lalo na pag hindi pa naman masyadong kadiliman ng paligid.
Opo.
Ano, so marami tayong iba-ibang klase ng lightning. Merong cloud to cloud, merong within cloud, yung parang nakikita natin sa gabi na Christmas light lang, within sa convective clouds.
Opo. Opo.
At yung pinakadelikado po is yung tinatawag natin na cloud to ground lightning.
Opo.
At itong cloud to ground lightning, pag tinamaan ka po ng iyong talagang main na cloud to ground lightning ay hindi po ligtas. Malaking voltahe ito. O minsan naman, hindi, sinasabi natin natamaan tayo ng kidlat, pero baka yung ground na lang, kumbaga yung mga galamay na lang.
Opo.
Kasi pag tumama po ang cloud to ground lightning sa lupa, ang tendency niya, lalo na kapag basa ang lupa, eh magkukunek yan.
Opo. Opo.
Eh kung nakaapak ka sa lupa, kahit malayo ka dun sa pinaka natamaan ng cloud to ground lightning, eh makukuryente ka pa rin po.
Opo. Salamat po, ma'am, sa impormasyon ngayong hapon. Maraming maraming salamat po. Yan po si Ma'am Ruth Pakala, ang local weather forecaster ng PAGASA. Maraming maraming salamat po, ma'am. Yan. Dumako na tayo at para sa agarang pagtugon sa inyong alalahanin, Sir Gerson, na nasa kabilang linya ng ating telepono, yan ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Sur. Magandang hapon sa iyo, Sir Gerson.
Magandang hapon naman po sa inyo.
Opo, Sir Gerson, pang-anim na araw na po itong nasa ospital, itong si Jericho, matapos na tamaan po ng kidlat habang ito ay nangingisda. Ano po ang maaring libreng serbisyong maibigay po ng Ako Bicol Party List?
Okay po, ang isa po sa pwedeng maitulong ng Ako Bicol, yung bill niya po sa hospital.
Opo.
Yun po ang possible po kagad na maitutulong sa kanila.
ng Ako Bicol. Dapat lang po makita natin na lumabas yung bill na galing sa hospital po para po ma-actionan agad po.
Apo. Apo. Ano po ang kanilang asahan na proseso po para matanggap po itong tulong?
Okay po, ang kailangan lang po nila, pag may bill na po, pa-photocopy po yun, dalahin po dito sa opisina ng Ako Bicol, tsaka yung ID po ni ng pasyente, tsaka yung maglalakad. Yun lang po yung final bill, tsaka yung ID po.
Apo.
Yun lang po ang kailangan na dalahin dito.
Apo, dahil po dyan, maraming maraming salamat po Sir Gerson Alvarez, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List dyan sa probinsya ng Camarines Sur. Yan mga kaaksyon, bukod pa sa Ako Bicol Party List, nasa kabilang linya ng ating telepono si Vice Mayor George Bengua ng Pasacao, Camarines Sur. Magandang hapon po, Vice Mayor George.
Yes sir, magandang hapon po sa inyo rin.
Opo, kasi ang inaalala po ng pamilya, yung mga gamot po na nasa labas po ng ospital. Ano po yung maaring maitulong po ng LGU po sa pamilya po ni Mary Jane?
Mag-provide po tayo ng financial assistance
Opo.
Sa pamamagitan po ng DSWD, no, ang MSWD.
Opo.
So, agaran naman tayo nagbibigay ng financial assistance sa mga ganyan na kaso na experience ng ating constituents dito sa bayan ng Pasacao.
Opo. Vice, paano po nila ito matatanggap? May ano po yung proseso na dapat nilang asahan po?
So, kailangan unang-una punta sila sa office ng DSWD, then magdala sila ng certificate of indigency and medical abstract, ano, para gawan sila ng case study para medyo malaki yung maibigay natin na financial assistance.
Opo. Opo. Dahil po dyan, Vice, ano po ang mensahe natin dito sa pamilya po?
Gusto ko lang ipaabot sa ano, nalulungkot kami sa nangyari sa kanyang aksidente, no? Nakakaawa naman ang kanyang kalagayan. So kilala ko ang pamilya ng Bunggala. Una, na pagpapaabot ko ng pakikiramay sa nangyari sa kanya, and gusto kong ipaabot na huwag silang mag-alala. Tutulong po ang lokal na pamahalaan ng bayan ng Pasacao, ano po, na makapagbigay ng asistensya sa pamilya ng aksidente.
Opo. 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 Dahil po dyan, maraming maraming salamat po, Vice Mayor George Bengua ng Pasacao, Camarines Sur. Maraming maraming salamat po, Vice.
Opo, opo.
Opo. Balikan ko lang si Nanay Mary Jane.
Thank you.
Ano? Nanay Mary Jane?
Opo.
Opo, narinig niyo po ang usapan namin ng Ako Bicol Party List. In case po na may final billing na po, ay sasagutin po ng Ako Bicol Party List. At maliban po dyan, tutulong na po ang lokal na gobyerno sa pamagitan po ni Vice Mayor at DSWD na mayroon po kayong matatanggap na medical assistance.